Sa bisa ng isang search warrant, nakumpiska ang mahigit na ₱1 milyong halaga ng smuggled cigarettes mula sa isang bahay sa Puerto Princesa City, Palawan na nagresulta sa pagkakaaresto ng may-ari nito. Magbabalita dyan si Patrolwoman Desiree Padilla.
Sa bahay ang inaplayan ng search warrant ng mga personnel ng PNP Maritime Group at City PNP sa Kalye Alisangco, Purok Kaakbayan, Barangay Tinigaban, Puerto Princesa City, Palawan noong ika-6 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Ang operasyon ay pinangunahan ni Police Major Bernie N. Saldet Jr. sa patnubay ni Police Brigadier Jonathan A. Cabal, Direktor ng PNP Maritime Group. Kasama ng operating team ang isang search warrant na inilabas ng Regional Trial Court ng Puerto Princesa. Sa naturang operasyon, matagumpay na nasamsam ng mga otoridad ang 493 reams ng iba't ibang brand ng sigarilyo na nagkakahalaga ng 1,660,400 pesos. Arestado rin ang taong sinasabing nag-iingat ng mga iligal na sigarilyo. Nag-ugat ang pag-apply ng search warrant matapos makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad na may mga nakatagong iligal na sigarilyo sa nasabing lugar. Ang impormasyon ay naging batayan para sa mabilisang aksyon ng PNP Maritime Group at City PNP. Ang naturang operasyon ay sinaksihan ng mga opisyal ng Barangay Tinigiban at mga representante mula sa media. Ang presensya nila ay nagbigay ng transparency at integridad sa proseso ng operasyon. Lahat ng mga nakumpiskang ebidensya at ang naarestong suspect ay dinala na sa headquarters ng 2nd Special Operations Unit Maritime Group para sa tamang disposisyon. Tuloy na iniimbestigahan ang kaso upang malaman ang lawak ng operasyon ng smuggling ng sigarilyo sa nasabing lugar. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Desiree Padilla, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.